Hello guys. Samahan niyo po ako sa paglalakad. Good morning everyone. Halika kayo, lalakad tayo. Exercise sa umaga. Ito po yung dinadaanan ko papunta sa aking trabaho. Ayan. Nilalakad ko lang po. Pagbaba ko galing sa train. Yan, dito maglalakad na ako papunta doon. Mabuti ngayon mainit. Hindi siya umulan kahapon kasi maulan. Yan. Ito yung park. Park na lang. Park yan dyan o sa loob. Yan o. Kita nyo yan ang mga building na yan. Yan. Dito po ako dumadaan. Yan. Sama po kayo sa akin. Iikot kayo habang ako'y naglalakad. Samahan niyo ako sa paglalakad. Ayan. Diba? Yan o, park yan. Nam Cheong Park.
装了嘛，不过现在要抽水抽了。
Dami nag-e-exercise. Lakad lang, exercise tuwing umaga. Ayan. Mm. Lakad. Ganda ng init. Yan po. Yan o, kita niyo yan. Yan. Yan o, park. Lawak ng park dyan. Yan o. Yan o, mga building na. Yan. Sa kabila, may park din. Yan, park.
Mm-mm. Naka, naka-green pa. Yan oh. Yan. Yan oh. Park din yan oh. Yan. Yan. Park din yan. Yan. Habang naka stop pa yung signal. Signal light, yung stop light. Iikot ko kayo habang naka stop pa yung stop light. Naka-red. Yan oh, ganda dyan sa loob. Yan. Yan ang park dyan. Tatawid na. Tatawid ako. Tawid na po tayo. Tatawid. Daan ko rin kayo. May park din dyan sa baba.
So, yung lalaki.
Diyan tayo dadaan sa park sa baba. Oh. Idaan ko kayo dito sa park din. Park din ito. May park din. Mayroon din ditong park. Ito oh. Yan. Yan, park din ito. Dito ako dadaan. Idaan ko kayo dito. Yan. Yan, dito mo nag-exercise yung mga Chinese tuwing umaga. Nagsusumba. Yan. Ayan. Magpasyal na kayo dito, guys. Yan po. Ito yung way papunta na po doon sa trabaho ko. Hmm. Kita yung mga building na yan, oh. Yan. Hmm, taas ng building. Ang cute ng aso. Ayan. Nilalakad ko ito mga fifteen minutes galing doon sa ano, sa M T R. Papunta dito sa papasukan ko. Ayan. Ito yung park. Ayan. Ayan, dito na ang way. Punta doon. Pasok. Okay guys, hanggang dito na lang ang aking video. Thank you sa pagsama sa paglalakad ko. Bye-bye. God bless us all. I love you.